Ngayon naman itong susunod na tanong. Saan naman makikita ang Iglesia Katolika o ang Catholic Church sa Bible? Dalawa po. Gagamitin lamang natin yung Bibliang Latin at Griegong Biblia. Una, mababasa natin yung Ecclesia Catholes na tumutukoy sa hindi lamang sa iglesia sa Jerusalem o sa Galilea, kundi yung iglesia sa Judea, Samaria, at kung ano-ano pa. Ito po ay mababasa natin sa Acts nine thirty-one. Binabanggit po doon yung Ecclesia Catholes or the Catholic Church. Mababasa din natin sa Bibliang Latin, sa Acts five eleven naman yung Universa Ecclesia or the Universal Church. O, di ba? Mababasa natin siya sa Biblia. At ito yung iiwanan ko sa inyo, ang sabi ni Apostol San Pablo sa sulat niya sa Iglesia sa Roma. Sabi niya sa Acts one eight, Ipinagpapasalamat ko sa Diyos sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Sino yung tinutukoy niya dito? Ito yung mga Kristiyanong Katoliko. Salamat po.